Vice umupo sa tuktok ng GMA logo. Vice Ganda, nagbigay saya sa debut ng It's Showtime sa GMA, umani ng 500,000 online views. Nagtrending ang show sa Twitter, na ipakita ang solidong suporta ng madlang people. Vice, nagpakitang gilas sa Malajune performance, umupo pa sa tuktok ng GMA logo. Bonggang performances din mula sa co-hosts ni Vice, pinasaya ang lahat ng viewers. Pinasalamatan ni Vice ang ABS-CBN at GMA sa pagkakaisa para sa masayang show. "Ito ay para sa madlang people," sabi ni Vice, tinawag itong pinakamagandang regalo. Sunod-sunod din na pasabog na performance ang hatid ng kanyang co-hosts na sina Ann Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Karylle, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Amy Perez, Darren Espanto, Jugs Jugueta, and Teddy Corpuz, Ryan Bang, Jackie Gonzaga, MC, Lassy, Ion Perez.